Hi guys! Magluluto kami ng ginataang crabs with kalabasa. Eh, painitin natin yung kawali. Ngayon po, mainit na ang kawali. Ilagay na natin ng mantika. Okay, susunod natin na ang ginger. Then, isusunod po natin ang garlic. Dahil golden garlic na ang sardinas, ilagay na natin. <laughs>
Anong sardinas? <laughs> Walang sardinas dyan! <laughs>
Tapos guys, haluin lang po natin hanggang masunog guys.
Ah, kasusunod.
Na po natin yung crab. Oh my God! Next po, ilalagay na po natin yung unang gata. Ooh, kukunix.
So messy.
So messy.
<laughs>
Guys, antayin lang natin to kumulo.
Ang messy na ay magluto kasi wala sinang Sally eh. Yung aking assistant oh, si Little Fame.
Ay, ang daming usok.
Mm, mm, bango.
Guys, ilalagay na natin to. Sino ba talaga yung pinakamatigas? Yung kalabasa?
Kalabasa or sitaw?
Sitaw.
Ano?
Siyempre kalabasa. So, mauna ang kalabasa.
Okay. Ilagay natin ang kalabasa. Kasi kumulo na yung ating unang gata.
Yan.
Yarn. Si Yummy.
Okay guys, half cook na yung kalabasa natin. Tapos, ito naman po ilalagay.
Ang tawag dyan. Ang tawag dyan sa nilagay natin? Sitaw.
Sitaw.
Bataw, patani. <laughs> Hindi mo kaya kailangan kabisado yung mga gulay. Ano tong kulay orange? Anong gulay to?
Um, kalabasa.
Very good. Yung kulay green.
Sitaw.
Okay.
Guys, habang mag-iintay tayo kumulo yun guys, kakain muna tayo ng saging. Ay, nang Sally, umuwi ka na palagi na lang ako yung assistant ni Mami.
<laughs> Nagrereklamo ng Sally. Nagrereklamo. O bakit nagrereklamo ka?
Mm.
Oo daw.
Bango! Sarap kainin na.
Yes. So ano na gagawin natin? Next. Ilagay na natin ang dalawang gata.
Um,
Ito na yung... Ay, tama ba?
yan.
Ito yung unang gata pala. Sorry. Ito yung puro. At syempre, lagyan natin ng sili. Don't you worry, hindi ko naman dinurog.
No!
Kaya hindi yan maanghang. Okay? Hintayin po natin to kumulo. Luto na to. Tikman natin kung tama yung alat. Mm, sarap. Kakain na tayo. Kain na tayo. Sarap nito.
Kakain na tayo, guys! So, kuhain natin yung crab.
Nak, okay na. Mami na. Mami will do.
Bakit nakahati lang to?
Bukas, uuwi na si Manang Sally, no? Sasakay siya ng bangka.
Mag... Yars, kasi malalayo po ang Palawan sa Pilipinas.
Kaya,
Ay, sa ano po, sa amin, sa Bulacan po.
<laughs> sa Bulacan. Taga Palawan po si Manang Sally.
Opo.
Kaya nagbakasyon siya ng two weeks yata o three weeks ang bakasyon niya.
Mami, paano ba to?
Hindi ako sure. Si Manang Sally po kasi every six months kailangan nagbabakasyon. <laughs> Hindi pwedeng hindi uuwi sa ta- asawa niya. Ito yung hiniwa na natin to sa gitna, biniak.
Yes, guys.
Nak, pagkakainin mo kasi to, hindi pwedeng puro kutsara at tinidor. You have to use your fingers.
But it's hard.
Yeah. You should be careful. Kain po tayo!